Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Tubig, isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao para mabuhay sa mundo. Masasabing halos magiging paralisado ang pamumuhay ng tao kapag salat o wala itong magamit na tubig. Para sa mga nakatira sa malalaking syudad ng bansa, ang wastong serbisyo sa tubig ay napakaimportante. Isa o dalawang araw lang na matigil ang serbisyo sa tubig ay tiyak na iindain ito ng mga konsumidor. Apektadong operasyon ng mga kainan kapag walang tubig na magagamit panghugas ng plato at kung ano-ano pang kagamitan sa pagluluto. Sarado rin ang mga car wash services kapag walang distribusyon ng tubig. Hindi makakapaglaba at makakapagpaligo ang mga tao sa kanilang kabahayan kapag problemado ang distribusyon ng tubig. Dekada 80 pa lang ay pinasok na ni dating Senador Manny Villar ang pagnenegosyo sa operasyon ng water distribution sa Pilipinas. Pinangalanan niya ang kanyang kumpanya na Prime Water. Kada araw ay umaabot sa 170 million liters ng treated water ang nasusupply ng kumpanya ni Villar sa humigit kumulang 150,000 na mga kabahayan sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kahit gano'n na kalaki ang volume ng tubig na nadidistribute ng kumpanya ni Villar sa kanilang mga customers ay meron pa rin ibang lugar na hindi pala kontento sa serbisyo ng Prime Water. Pero wala silang magagawa dahil raw sa tila untouchable ang kumpanyang ito na kahit ilang beses na silang nagrireklamo ay wala pa rin itong aksyon.
Isa yung tubig po.
Sobrang mahal talaga ang singil nila sa tubig.
Prime Water sa tubig kasi palaging wala tubig. Pero ano, mahal ang singil.
Oh, minsan nanantok ako. Minsan gabunggo-bunggo na ulo ko dyan, kakap, kap, kap, kap. Dahil siyempre, pero sinisikap ko yan.
I'm appealing to the national government, ha. Kasi this is not only issue in Bulacan. Ang problema ng Prime Water, hindi lang sa Bulacan. Problema din to sa Cavite, problema rin to sa ibang lugar. I think this is a national issue na dapat pakialaman na rin ng mga legislator natin sa national government. Na dapat pakialaman na to, na matulungan kami dito sa Bulacan. San Jose del Monte, alas 3 ng madaling araw gumigising ang isang lola para lamang mag-igib ng tubig.
Nang mag-anunsyo ang Pangulo ng kanyang mga senador para sa 2025 midterm election, ay kasama sa kanyang listahan ang anak ni Manny Villar na si Camille na tumatakbong senador sa ilalim ng Marcos administration. Pero nagulat na lang ang lahat nang lumabas ang mga larawan sa social media na magkasama si VP Sara at Camille Villar at klarong-klarong iniendorso niya ito. Sa ganitong sitwasyon ay siguradong baklas na ang pangalan ni Camille sa mga senador ng administrasyon kahit sabihin pa nating walang kumpirmasyon mula sa Pangulo. Noong nakaraang araw lang ay humarap sa media si PCO Undersecretary Attorney Claire Castro at sinagot ang katanungan ng media patungkol Sa problema ng mga tao sa Prime Water na pagmamay-ari ng pamilya ng tumatakbong senador na si Camille Villar, klaro ang sinabi ni Claire Castro na mag-uutos ang Pangulo para paimbestigahan ang nirereklamong kapalpakan sa distribusyon ng tubig ng Prime Water.
Good morning. Good afternoon. Local officials from Bulacan are urging a deeper probe into the deals of the Villar-owned Prime Water, which has been accused of poor service and high costs. So how does the palace respond to this call?
Unang-una po, sinabi po natin na ang kakulangan sa serbisyo ay walang puwang sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Ang pangangailangan po ng tao sa malinis na tubig, sapat na supply ng tubig, ay dapat lang po nararapat at hindi pa negosyo lamang, kundi ito ay dapat na kinakalinga ang pangangailangan ng taong bayan. Mag-uutos po ang Pangulo para maimbestigahan po ito.
Siguradong malaking epekto sa kandidatura ni Camille Villar ang mangyayaring investigasyon sa Prime Water dahil siguradong maraming mga bagay-bagay na mauungkat at malalaman na magiging hindi pabor sa kandidatura ni Camille Villar. Hindi pa man ini-endorso ni VP Sara si Camille ay matagal nang may problema sa kanilang serbisyo ang kumpanya nitong Prime Water. Pero sabi nga ng iba na untouchable ito dahil hindi man lang ito naiimbestigahan, hindi kagaya ngayon sa gagawin ng gobyerno. Pero ang tanong, kung hindi inendorso ni Sara Duterte si Camille Villar at nananatili itong nasa admin ni BBM, sa tingin niyo ba'y matutuloy ang planong investigasyon sa kapalpakan ng Prime Water? Maaari kayang ganti na ito kay Camille Villar dahil sa pagtanggap nito sa endorso ni VP Sara? Pamumulitika man o hindi, pero ang matagal ng kapalpakan sa serbisyo ng tubig ay dapat nga lang talagang maimbestigahan.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.